Lasing pala siya, may patakaran tayo pagdating sa drunk driving, eh, siyempre, lasing siya, makakadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya. Dapat yun, kinulong siya. At inimpound yung kanyang sakyan. Ang nangyari, iniscortan pa siya pauwi ng kanyang condominium sa B G C. Sa magkanong kadahilanan? Meron akong nasagap pala sa news um, lately. Two weeks ago, andito yung M M D A, no? Merong nahuli na counterflow sa EDSA busway. Ang nangyari, sa halip na tikitan, itong uh, naka uh, nag-counterflow na sakay sa isang S U V, iniskortan papuntang B G C sa kanyang kondo.
August thirteen, twenty twenty-four, ipinasususpinde ni Senator Idol Raffy Tulfo sa L T O ang lisensya ng lasing na driver ng S U V na nag-viral sa social media matapos mag-counterflow sa EDSA noong July twenty-eight ng gabi. Sa hearing ng Senate Committee on Public Services, nag-init ang ulo ni Senator Idol nang maisiwalat na imbis kasuhan at dalhin sa kulungan ng D O T R ang S U V driver na kinilalang si Christopher Lim de Vera, ay binigyan pa nila ito ng V I P treatment at hinatid sa kanyang condo unit sa B G C, Taguig City. Sinabon ni Senator Idol ang D O T R dahil bakit hindi nila dinala sa presinto si De Vera at kinasuhan ng paglabag sa Republic Act number one zero five eight six o Anti-Drunk and Drug Driving Law. Mas lalong nanggalaiti si Senator Tulfo nang tanungin niya ang D O T R kung ano ang naging aksyon nila tungkol sa tatlo nilang empleyado na naghatid kay De Vera sa kanyang kondo. At ang sagot ng ahensya sa kanya ay patuloy pa rin daw ang ginagawa nilang investigasyon sa insidente na mahigit dalawang linggo na ang nakakalipas. Agad inatasan ni Senator Idol ang D O T R na magpataw na ng parusa laban sa tatlong nagkasalang personnel nila. Sumang-ayon naman si D O T R Usec Ferdinand Ortega at sinabing maliban sa suspensyon ay maaaring matanggal ang tatlo sa serbisyo. Sermon din naman ang inabot ng P N P dahil kahit may dumating na mobile patrol car, pero wala raw ginawa ang mga pulis, kundi ang makiusyoso na parang mga chismosa lang at umalis din.
Hiniling ni Senator Raffy sa P N P na patawan ng parusa ang tatlong pulis nila. Sa susunod na hearing ng komite sa Martes, August twenty, nais ni Senator Tulfo na naipataw na ang parusa sa mga naging pabaya at nagkasalang kawani ng P N P at D O T R.
Counterflow to, counterflow.
Sa viral video na ito, nakuha sa bahagi ng EDSA busway sa Guadalupe kahapon ng madaling araw, makikitang hindi makadiretso ang isang bus na biyaheng Monumento. Meron kasing S U V na sumalubong dito.
Doon saan ba siya galing? Bakit counterflow?
Sinubukan pang umabante ng S U V.
Palabasin mo na lang kasi kawawa naman.
Baka galawin ka yan.
Hindi malayo yan.
Baka may kargada yan eh.
Pero hindi ito pinagbigyan ng bus, kaya walang nagawa ang driver ng S U V kundi umatras. Nakunan din sa C C T V ng M M D A ang nag-counterflow na S U V.
Meron ba tayong taga-M M D A dito? Anyari po, bakit po sa halip na nag-counterflow, tikitan, ang ginawa, iniskortan papunta pong kondo niya? Sino ba yung sino ba yung Poncio Pilato sa S U V at uh, sobrang super V I P treatment, hinatid pa? Naging escort patuloy kayo po, yung inyong traffic enforcer.
Uh, yes, Mister Chair. Um, good morning. I'm Attorney Victor Nunez of the Traffic Enforcement Group of M M D A. Uh, totoo po yun nung uh, madaling araw ng July twenty-eight, uh, may uh, dumaan na private S U V sa bus lane counterflow from uh, Guadalupe going to, uh, I think, Buendia. It was um, monitored by the M M D A Command Center. Nagpapunta po ang uh, M M D A Metro Base ng enforcer. Uh, actually, tatlong uh, uh, M M D A traffic enforcers. So, um, dun po sa command center ng M M D A, uh, kompleto po doon, may P N P.
Sir, sir, I would like to acknowledge the presence of Senator Mark Villar.
Yes.
Uh, proceed, sir.
Yes po. So, the three enforcers were dis- dispatched from our command center. Uh, naabutan po yung uh, S U V at uh, pinaatras ng mga M M D A. Actually po, yung bus carousel, alam naman natin, it is within the uh, uh, exclusive jurisdiction of D O T R.
Sir, sir, pwede paki-shortcut.
Yes po.
Sino po yung sakay ng S U V at bakit po siya inescortan pa pauwi ng kanyang kondo?
Uh, yes po. Ang nag-escort po, ang nag-escort po sa kanya hindi po M M D A.
Bakit po siya binigyan ng super V I P treatment? Sino po yan?
Uh, from S A I C, D O T R. Uh, ang nag-escort po sa kanya, dalawang Coast Guard and uh, one uh, personnel of S A I C under D O T R.
Aha.
M M D A were there to issue ticket citations because ang dapat po talagang naniniket sa exclusive bus carousel violation ay D O T R ang S A I C. It just so happened that wala hong paniket yung team leader noon. That's why ang M M D A po ang nag-issue ng ticket.
So, a ticket was issued.
A ticket was issued for illegal counterflow and um, ano pa ba? Uh, reckless driving.
Okay.
Ah, uh, pagdat although may dumating din pong police because medyo maraming dumating na mga uh, from different agencies enforcers. So, uh, the M M D A enforcer even yes.
Teka muna, sir. Okay. Sino po yon yung sa, sa S U V?
Si ano, alam po <laughs> ng D- D O T R.
Uh, D O T R, I need the name of that person.
Mister Chair, his name is uh, Christopher, Christopher uh, Lim De Vera.
Christopher Lim de Vera. Uh, uh, ano po siya? Sino siya? Taga saan siya? Taga gobyerno ba ito?
He, um, Mister Chair, um, the investigation is uh, ongoing.
Christopher Lim de Vera.
Itong si Mister Christopher uh, De Vera, may issue, nag-issue na po ng show cause order ang L T O dito po. Um, when this incident happened, Mister Chair, uh, ang we were not there, but ang initial report was uh, nakainom po.
So, lasing.
Opo, Mister Chair.
So kung lasing siya, dapat inaresto siya. Dapat inimpound yung kanyang sasakyan. Bakit iniskortan pa siya po ng bahay? Naging baby pa tuloy siya ng D O T R.
Um, unfortunately, Mister Chair, um, yung when the P N P was there, we were left uh, uh, we were left with um, with uh, De Ve- Mister De Vera po, yung driver, sir.
With, with the, with the, with the what? Ano po? Ikaw muna, sino ba to si De Vera? Anak, anak ba to ni Herodes o uh, pamangkin ni Poncio Pilato? Ba- bakit gano'n na lamang yung itrato to? Maging yung pulis, hindi siya kayang arestuhin, untouchable siya, nagsidatingan kayong lahat. Sabi mo, ang daming nagsidatingan. Mabuti pa palang M M D A nag-issue ng ticket. And uh, I commend you, uh, M M D A, for doing the right thing. Na issuean siya ng ticket regardless kung sino man siya doon, uh, kung sino man siya na Poncio Pilato. Eh, ito lang D O T R nakakapikon at saka itong uh, P N P. Come on guys, huwag kayo matakot. Bakit? Ba't ganon?
Yeah.
Lasing pala siya, may patakaran tayo pagdating sa drunk driving, eh, siyempre, lasing siya, makakadisgrasya siya sa daan. Ayun na nga, buti walang nagdisgrasya kasi nag-counterflow siya. Dapat yun, kinulong siya.
At inimpound yung kanyang sakyan. Ang nangyari, iniscortan pa siya pauwi ng kanyang condominium sa B G C. Sa magkanong kadahilanan?
Uh, uh, Mister Chair, if I may, uh, I was able to get the information po, i-relay ko po. I'll just continue from Asec Tracker Lim. So, ang nangyari po, tama po, no, may dumating po mga kapulisan. And then eventually po, nung uh, uh, dumating na rin yung ibang from S A I C, from M D A, so umalis po yung kapulisan, no? Ang actual po nangyari, so nag-back po, no, uh, to go back to the nearest exit. Ang nangyari po, yung ginawa nung S A I C personnel po, no, yung kasama namin sa D O T R, when they were left with the situation, ang naging decision po nila was samahan doon sa tirahan. I think sa B G C po yung tirahan. Ang nasa mind nila when we investigated, kasi ongoing po yung investigation, no, was that para hindi makasakit or hindi kaya makadrive, sinamahan po, drinive hanggang B G C. So may ongoing po kaming investigation because ang kailangan po namin nila dapat ginawa is idala nila agad sa police, uh, sa presinto po, which unfortunately nga po hindi nangyari nung nandun yung ating kapulisan.
Teka muna, so bakit pinalis yung pulis? Ba't uma- kusang umalis yung pulis o pinalis yung mga pulis?
Uh, I'll be honest with you, ang pagkaalam po namin, kusa po silang umalis. Wala naman pong pinaalis.
Bakit kusang umalis yung mga pulis?
Uh, siguro po, no, I will make a conclusion.
Do you have the name of those policemen?
Wala tayong name, ano?
There, uh, we have no name yet, uh, Mister Chairman. That's why it's still, uh, the, the investigation is ongoing po.
Okay. Okay, so kusang umalis yung pulis, yung pulis ba pumasok sa loob ng S U V, nagsara ng pinto, yung driver at saka yung mga pulis?
Not that we know of, uh, Mister Chair. That's why we're asking the C C T V.
May inabot ba doon sa mga pulis?
Um, ako, based on the C C T V footage po.
Kasi hindi naman siguro alis yung pulis for nothing. So kaya siguro, uh, so hindi niyo nakuha yung pangalan. Siyempre, merong dispatch yan, di ba? Sino ang tumawag ng pulis?
Mister Chair, Mister Chair, if I may.
Yes, sir.
Ah, yung police po parang mobile siya na naka-standby near Guadalupe. Uh, we were able to get the name of the two policemen. Uh, we already endorsed it to D I L G yesterday for uh, their own investigation because lumapit naman po sila and uh, yung dalawang police ang tinanong lang sa enforcers namin uh, kung nag, may resistance ba yung driver or pumapalag ba yung driver, something like that.
Pero alam ng mga pulis na lasing yung driver.
Uh, the enforcers told them na, "Chief, mukhang nakainom po itong driver."
Dati. Oh, so dapat yung pulis nag-take over na doon. Hindi na sa presinto para hindi siya makadisgrasya. In the first place, nag one way siya, uh, counterflow siya, eh, doon pa lang, um, muntik-muntik na siya makadisgrasya. Buti na para siya. So dapat, Sinamahan siya sa presinto, kinulong siya, inimpound yung kanyang sasakyan. So doon may problema ating police. Anyway, meron kang pangalan po ng mga police.
Yes, uh, we already gave the names to D I L G yesterday at the uh, House of Representatives hearing at uh, under investigation na rin po ng D I L G yung dalawang pulis na nandun during that incident.
Okay. So, thank you, sir. D O T R, um, sino po sa tauhan ninyo ang sumama sa kondo o naghatid uh, sa B G C sa kondo ni Christopher Lim de Vera? D O T R ba yun o yung ibang agency?
D O T R, Mister Chair. Kasi po ang nangyari when umalis na po yung P N P and the M M D A, kaysa po ipabayaan po yung driver na nakainom na mag-drive at meron pang disgrasya mangyari, hinatid po sila.
Okay.
When we found out the following day na ito po yung ginawa, pinatawag ko po silang lahat and I asked, binayaran ba kayo? May pera ba kayong tinanggap? Ang sinabi po nila is wala. Sabi ko, may binigay ba na anything? Pagkain, whatever. Ang sagot nila, wala, Mister Chair.
Mm-hmm. Okay.
So we cleared that up. But may mali lang po talaga on our side is that dapat sa police station po hinatid.
Correct. So, anong nangyari dun sa dalawa?
They are investigated po right now. They're being investigated, Mister Chair, and we will submit the report to you, Mister Chairman.
Being investigated. Eh, this was two weeks ago. So, continuous pang investigation.
Yes, para because they're interagency po, merong M M D A, may D I L G po as well, Mister Chair.
Kaya nga, pero sa part lang ng D O T R. So, dahil inamin mo, eh, tauhan ninyo yung naghatid sa kanya papuntang B G C sa kanyang condo. So, sabi nyo, your people are being investigated, those who are involved. So, for two weeks, you keep investigating hanggang ngayon wala pa rin resulta ng inyong investigasyon.
Meron na po, but i- we want to be very precise po on our investigation so that, opo, yes, Mister Chair.
Very precise. Define very precise para sa iyo.
Para ko,
Nandiyan na, alam mo na na may violation yon. Lasing, nag-counterflow, at ginawa ng inyong tauhan sa halip na idiretso sa police station, diniretso sa condo. Sinamahan. Ano pang klaseng investigation, ano pang klaseng ebidensya ang hinahanap niyo po? Baka kamag-anak mo to, Christopher Lim, Asec Lim.
<laughs> Mister Chairman, uh, no, he's not related to us.
Hindi mo kamag-anak? Hindi, okay. Hindi nga, sir. Hanggang ngayon, ini-investigate niyo pa rin itong tauhan ninyo na very obvious naman talagang may violation siya or meron siyang ginawang hindi tama at inamin mo rin. At hanggang ngayon, nag-imbestiga pa rin kayo dahil you want it to be very precise. Ano pa yung uh, kailangan pa maging precise kayo bago nyo patawan ng sanction itong tauhan ninyo?
Check nyo nga sa Google, sino itong Christopher Lim de Vera? Would somebody check? Tingnan mo sa social media, who's this guy? Para pati yung D O T R natatakot na ata. Buti pa yung M M D A. Ah, may plate number tayo? Ah, L T O? Do we have the plate number of this guy? This guy is dangerous.
Good morning, Mister Chair. Yes, Mister Chair, we have the plate number of the vehicle.
And then, uh, meron tayong pangalan niya, uh, M M D A. Do we have his name?
Yeah.
Yes, sir. Ah, kasi we got the name because yung M M D enforcer ho yung nanikit. So all the details were um, given to D O T R for them to uh, issue show cause order. Yung L T O po yung nag uh, ano na po no, ng show cause doon sa registered owner and the driver of the vehicle involved, Mister Chair.
Okay, ano po yung show cause order ninyo? Uh, Mister Greg Pua Junior, Executive Director ng L T O, sir.
Yes, Mister Chair. Um, nung nalaman po namin ni na, itong nag, nang nagtrending siya, Mister Chair, we immediately issued show cause order to the registered owner of the vehicle uh, under the name of uh, Wivina Lim de Vera. Um,
Ano, ano pangalan po yung owner ng vehicle?
Wivina, Wivina Lim de Vera. Uh, yes, mother.
Female ito, si Wivina. Female. Yung driver is male?
Yes, Mister Chair.
Male. Okay, why would you sh- issue a show cause order to the owner of the vehicle when in fact Wivina was not the driver or was not in command of that vehicle at that time of the apprehension?
Um, at the time of the issuance of the show cause, Mister Chair, we don't have any information yet.
I thought um, the, you already have that information from the M M D A kasi the fact that the M D, M M D A was able to issue a ticket to that driver, then dapat ang show cause order doon sa driver, hindi po doon sa owner ng vehicle kasi yung vehicle hindi naman nakabangga,
Uh, sabay. Yes, Mister Chair.
hindi naka-aksidente.
But at that time, Mister Chair, nakita namin nag-trending po yung video. We immediately issued show cause only to find out after that M M D A issued a O V R for the driver, Mister Chair.
Okay, prove to me na hindi nyo binibaby-baby itong Christopher Lim de Vera, suspindihin yung lisensya nito. I want his license suspended.
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Very good. So, maasahan ko kailan masuspindi ang lisensya nito.
Uh, the case is already submitted for resolution, Mister Chair, and we will immediately resolve it.
Thank you, Mister Greg Pua Junior, Executive Director ng L T O, na nangako sa atin na masuspindi na ang lisensya nitong si Christopher Lim de Vera.
Mister Chair.
Asec Jose Lim, gusto ko yung mga tauhan mo ma- maparusahan. Stop na yung mga tinatawag niyong bullshit na investig-, sorry. Stop niyo na yung investigation, sinasabi niyo precise investigation. Stop that. Hindi naman tayo pinanganak kahapon. Huwag naman kami.
Um, sus- suspindihin niyo po yung tauhan niyo.
Mister Chair.
Can I expect from you to uh, uh, sanction this? Uh, ilan po sila?
Yes, Mister Yes, Mister Chair.
Ilan po yung mga tao niyo na
Tatlo po yung naghatid po sa kanila, Mister Chair.
so these three uh, persons from uh, D O T R, I want them sanctioned. Ano po yung possible sanction na pwede niyo pong maipataw?
We're looking, um, meron pong um, administrative sanction and we're looking also yung criminal liability po this.
Good. So sa administrative sanction, ano po ang uh, nakikita niyong pwede ipataw sa taon to?
Um, besides suspension po, baka pwede po matanggal sila po, Mister Chair.
Very good. That's music to our ears. Okay. So I would like you to give us an update um, maybe before the end of the month kung ano na talaga ang nangyari doon sa uh, ating napag-usapan at kung na-implement po yun, I want a black and white, I should be furnished in black and white yung pong uh, naging desisyon ninyo at yung pong pag-implement ng inyong uh, desisyon.
Yes, Mister Chair.
Thank you, thank you. Uh, sino kanina nagsasa- ano? Uh, Congressman Bosita?
Mister Chair, if I may. Thank you, Mister Chair. Pwede po bang, di po ba sa L T O, Mister Chair, napansin po natin, pag ordinary person yung offender, mabilis silang mag-revoke ng license, Mister Chair? Siguro po, maging patas tayo dito, Mister Chair.
Thank you, Mister Bosita. Yun nga kanina, nakita naman natin sa video, um, pag yung maliliit na tao, ang bilis na hulihin at tikitan, kikilan, pero pag mayaman, medyo binibibaby at yan na nga, isang example, itong si Christopher Lim de Vera na super V I P, hinatid pa. Sana yon nakakulong na para hindi na siya ma- magpo-post ng danger sa ating mga kalsada. Okay? N- Now, uh, Senator, uh, Mark, meron kang gustong sabihin?
As, uh, I'd like to express my support to uh, Sen Raffy, uh, is also my uh, partner here in uh, the Senate, my good friend. I'd like to express my support and uh, natutuwa naman po ako at na-aksyonan kaagad itong mga concerns ng ating mga kababayan, lalo na po sa traffic apprehension. Napakahalaga po lalo na sa ating mga uh, mga commuters na patas lang sa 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 mga biyahe nila. So I, I, I of course I um I commend uh, Senator Raffy on his efforts and this bill. So thank you. Maraming salamat po.
Thank you, Senator Mark.